Presyo naman ng gulay sa ilang pamilihan sa bansa, umakyat din ayon sa bantay presyo ng DA. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Sumirit ang presyo ng ilang gulay sa pamilihan sa Metro Manila. Batay sa bantay presyo ng Department of Agriculture, naglalaro sa 60 pesos hanggang 90 pesos ang presyo ng kada kilo ng repolyo ngayong linggo. Mas mataas ito kumpara sa presyo nito na 60 pesos hanggang 80 pesos noong nakaraang linggo. Umakyat din ang presyo ng kada kilo ng sayote sa 25 pesos hanggang 70 pesos kumpara sa 20 pesos hanggang 60 pesos noong nakalipas na linggo. Tumaas din ang presyo ng pechay Tagalog sa 50 pesos hanggang 100 pesos mula sa 40 pesos hanggang 100 pesos noong nakaraang linggo. Bumaba naman ang presyo ng kada kilo ng karot sa 60 pesos hanggang 120 pesos kumpara sa 70 pesos hanggang 140 pesos kada kilo noong nakalipas na linggo. Nagmura rin ang presyo ng kada kilo ng pechay Baguio sa 30 pesos hanggang 90 pesos mula sa 40 pesos hanggang 90 pesos noong nakaraang linggo. Wala namang nangyaring paggalaw sa presyo ng kada kilo ng patatas sa 110 pesos hanggang 200 pesos. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.